Partner!
Eto na!
Nagpaparamdam na naman!
Ang ating Mahiwagang Burnay!
Mahiwagang Burnay!
Wait lang po, nagtutupis lang po si Nicole.
Sorry, sorry, sorry. Gusto ko, oo, tama.
Maliligo daw po siya sa ulan.
Pinifit ko kung kasya eh. 6 na taong gulang si Roselle nang magkasakit ng matinding hika. Dahil dito, ay kinailangan niyang uminom ng maraming gamot. Subalit lingid sa kaalaman ng mga magulang, si Roselle pala ay may iba pang karamdaman. Siya ay merong rare disease na kung tawagin ay Stevens-Johnson's Syndrome. Ang immune system ni Roselle ay nagkaroon ng matinding reaksyon sa mga gamot sa hika na kanyang iniinom. At makalipas ang 12 araw na pag-atake ng sakit na hika, ay unti-unting nabulag ang kaawa-awang bata.
Oy.
Sa kabila nito, ay nanatiling matatag ang mga magulang ni Roselle. Sila ang gumabay at nagsilbing mga mata ng bata para makapamuhay ito ng normal. Naniniwala sila na hindi hadlang ang naging kapansanan ng anak para maabot nito ang kanyang pangarap. Mula elementarya hanggang kolehiyo, ay pinag-aral nila ang bata sa regular na paaralan. At hindi sila nabigo dahil katakot-takot na karangalan ang inuwi sa kanilang tahanan ng anak nilang may kapansanan. Noong elementary at high school, si Roselle ang naging class valedictorian. At nang matapos ang kolehiyo, siya ang tinanghal na kauna-unahang vision-impaired summa cum laude ng Ateneo de Manila University sa kursong BS Mathematics.
Galing!
Ipinagpatuloy ni Roselle ang kanyang kasipagan sa pag-aaral at sunod na tinapos ang kanyang Masters in Applied Mathematics sa UP Diliman. Nahiya ako. <laughs> Nagalit na galit sa algebra.
Galing naman!
<laughs> At kumpleto yung dalawang mata ko. Dahil sa ipinakitang galing, ay agad siyang nabigyan ng magagandang oportunidad.
Nagtrabaho siya bilang consultant specialist sa iba't ibang software companies sa North America at Europe. Bukod sa trabaho, ay abala din si Roselle sa kanyang adhikain na makatulong sa iba pang kabataang bulag na gaya niya. Itinayo niya ang Project Roselle, ang proyekto na nagbibigay ng special software sa mga public school para makadalo ang mga kagaya niyang bulag sa regular na klase ng paaralan. Tumatayo din siya bilang lecturer and speaker sa iba't ibang leadership seminars, graduation ceremonies, and talks on self-improvement. Sa kanyang mga naging tagumpay ay pinatunayan ni Roselle na hindi na niya kailangan pa ng mga mata para masilayan ang magandang kinabukasan. Ang pinaghalong pagtsatsaga at pananampalataya ang tanging instrumento ni Roselle para mangarap at para abutin at magsilbing liwanag sa dilim. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ni Roselle R. Ambubuyog, the first visually impaired Filipina to become summa cum laude at the Ateneo University in 2001.
Galing.
Galing!
Nakakahiya naman, no?
Grabe, naiya ako!
<laughs>
Baka nakakahiya po sa mga 2020 vision po natin na kung makapagreklamo po tayo sa algebra wagas, na yung galit natin sa X na hanggang ngayon hindi matagpuan.
Totoo yan.
<laughs> Diba?
Sex and Y.
Sa X and Y, sa X plus Y, sa 2x plus 2y, diba? Eh gano'n na lang yung wagas na galit natin. Samantalang ito, partner, graduate ng BS Mathematics, hindi pa natapos doon, nag-masters pa sa Applied Mathematics.
Diba?
At hindi lang sa mga basta-bastang eskwelahan, Ateneo and UP Diliman.
Isipin mo yun, no?
Ano ba?
Isipin niyo mga kaibigan na visually impaired ang taong ito pero hindi naging hadlang ang kapansanan yun para matupad ang kanyang pangarap.
Correct. Tama. Tanong ko sa'yo, ngayong araw na ito, saan mo na ginamit ang mata mo?
Yan, makinig ka, makinig ha!
Yan, di ba? Ginamit mo na ba ang mata mo para magbasa ng lessons? O ginamit mo na ang mata mo para manilip ng kapitbahay? O katulad nung nag-PM sa atin para tumingin na nakatuwad na kaopisina at makita ang nakabakat na panty? <laughs> Saan mo na nagamit ang mata mo ngayon?
Totoo yan mga kaibigan, no? Very inspiring again ang kwentong ito na talagang tayo na binigyan ng malusog na pangangatawan, malinaw na mata, malinaw na pandinig, matinong panlasa at pangamoy.
So inspiring!
Minsan hindi natin nagagamit ang mga senses na ito para ma-improve ang ating sarili.
Correct.
Di ba ito, Alam natin kulang hirap mawala ng paningin, mga kaibigan.
Tama. Try nyo po ngayon, wag lang po yung nagmamaneho ha.
Di ba?
Halimbawa, nasa FX ka ngayon, hindi ka pa nagbabayad.
Correct.
'Di ba? Try mo, nakapikit ka, hindi ka pa nagbabayad, bulag ka kasi. Kunwari, 'di ba?
Tama.
Maghahanap ka sa wallet mo ng pambayad.
Di ba? Kakapain mo kung alin yan ng piso, 5 piso at 10 piso.
Correct. Kakapain mo kung alin ang 50, kung ano ang 20, kung ano ang 100.
O, isipin mo, try mo lang, try mo lang.
'Di ba? Try mo lang. O, 'di ba napakahirap?
Ang hirap.
'Di ba LRT? Parating na.
Mm.
Nakasakay na lahat, hindi ka pa nakasakay, hindi mo kasi nakita. <laughs>
<laughs> Totoo yan, di ba? Ang hirap imagine niyo, mga kaibigan. <laughs> Umandar na. <laughs> Nalagpasan ka na. <laughs>
Hindi mo kasi nakita eh. Hindi, di ba? Pero although, syempre, although dun mo rin ma-realize, partner, na when something is taken away from you, vina-value mo kung ano yung natitira sa'yo eh.
Doon natin ma-realize, no? Mm. Correct. Ganun naman eh.
That is why yung mga bulag are even more sensitive than yung mga hindi visually, yung mga normal ang paningin, 'di ba?
Ganun naman. Mm. Paningin.
Mas sensitibo sila na kahit na dumaan ng LRT, makakasakay sila.
Correct.
'Di ba?
Totoo.
Kasi alam nila, rinig nila, so mas malakas yung pandinig, 'di ba?
Mm.
Mas malakas yung sense of touch, 'di ba? Yung ganon. So, isang aspeto din yun na pag may nawala sa'yo, value mo kung ano yung mga natitira eh.
Correct.
Kasi yun na lang ang meron ka.
Ako na lang yung aspeto ng hirap talaga ng walang paningin, kabisyo.
Correct.
Yung pagpunta na nga lang sa banyo, papaano ka maliligo, papaano ka magbibihis ng maayos.
Tama.
Ay, isipin mo, everyday struggle niya yan.
Paano ka? Tama. How can you be so sure na inilalagay mo sa hair mo?
<laughs> Eh, laging shampoo. <laughs>
'Di ba? What if?
Mamaya whipped cream yan.
Hindi yon, wala namang whipped cream sa banyo. <laughs>
<laughs> Malay mo, may nagkamaling lagay. <laughs>
Hindi, malay mo ang nakalagay sa 'di ba? Akala mo shampoo kasi bulag ka eh. 'Di ba?
Oo.
Ayun pala nalagay mo yung pang ano, yung pang anis ng babae. <laughs> Oh, 'di ba? Eh di ba amoy feminine wash yung buhok mo?
Di ba yung struggle ng araw-araw na ganon?
Correct.
Pero nakasurvive siya.
Hindi lang survive, partner.
And sobrang masasabi natin talagang achiever na achiever to the maximum level ang taong ito.
Oo. Correct. Sobra. I wish to meet her.
Di ba?
Si Roselle Ambubuyog.
Idol, idol, grabe.
Grabe, ang galing.
Compared sa atin na mga tinatamad magbasa, tinatamad mag-aral.
Correct. Diba? Meron nga isa nag-text sa akin, estudyante. Sabi niya, te, tinatamad na ako mag-aral. Yun lang. Gusto niya sabihin sa akin na tinatamad na siya mag-aral.
Parang ganun, di ba? Parang ganun kasimpleng, di ba?
Oo.
Madaling sabihin, pero hindi mo naisip kung yung mga consequences niyan.
Na parang gusto ko sabihin, nakakapag-aral ka nga, ang swerte-swerte mo.
Yun pa, di ba?
Nakakapagbasa ka nga, swerte-swerte mo. May pambili ka ng libro, may pampamasahe ka. Tapos sasabihin mo, tinatamad ka mag-aral.
Nakakahiya naman, di ba?
Diba? Well, May this serve as a lesson again para sa ating lahat. Ang kwento ni Roselle R. Ambubuyog, the first visually impaired Filipina to become summa cum laude. Hindi man lang cum laude, partner, dun pa sa highest.
Oh, to the highest level, no?
Hindi man lang manya.
Oo.
Summa talaga sa Ateneo University. Ang galing.
Galing, galing.
Astig. Ikaw na, you already.
Idol ka namin. Oo. Nagsisilbi kang inspirasyon sa maraming tao, 'di ba? Na mag-aral, na mag-aral na mabuti at doon sa mga may kapansanan, 'di ba? Huwag sana maging hadlang ang lesong ito ay 'di ba, para hindi maging hadlang sa mga tao na tuparin ang kanyang pangarap kahit merong kakulangan minsan.
Tama. Thank you, Mahiwagang Burnay. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po,
Tambalan! Like ng like, share ng share mga kabisyo para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay.
Tama! Maraming salamat for making Love Radio always your number one FM radio station.
At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang Tambalan, walang kalaban, number one pa more.
Ako po si Nicole Hyala.
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
Na nagpapaalala,
walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo!